Ampalaya dito sa site mga idol. At saka tuyo, gatas ng kalabaw. Sahog lang ito mga idol, walang kamatis, puro itlog lang. Good morning, good morning. Good morning, magluluto tayo ng ampalaya. Masarap na ampalaya yan. Luluto natin yung ating mga, ayan, oh, tingnan mo ito, pagod na pagod yan.
Ayan po.
Malapit na po matapos. Napaklating na rin kami, ayan, napaklating na rin. Wala po sahog ito mga idol, wala sahog na kamatis, wala sahog na anuman, itlog lang at saka ampalaya. Ayan, nagluluto pa kami ng, ayan, batang baboy yan. Para sa kanila mga idol, bata. Masarap na bata to mga idol. Batang baboy. Huwag natin sahugan ng baboy ito, Ryan, ano, para masarap. Tapos tayo. Lalagay ko na yung ampalaya. Ampalaya, eh. Ampalaya. Uh, ganda pagka, pagkalinis ni Rudy Boy ko ng ampalaya. May kasamang buto.
Hindi ako naglinis.
Ang buto na Rudy Boy. Ayan. Lalagyan natin ng pati. Kunti lang pati. Mga ano. Hindi ko po birthday ngayon. Ang daming bumabati. Na, nakikita po sa fake account yun. Ang birthday ko po, January tenth, nineteen sixty-nine po ako. January tenth. Yan po. Uh, ang daming bumabati sa akin, pero nagpapasalamat ako. Ayan. Sahog natin, isang tray na itlog. Ayan. Isang tray na itlog. Maglalagay na tayo ng paminta, pampa, pampaango. Good morning, good morning. Tuyo, mga idol. Tuyo. Maraming tuyo. Tuyo ang ating ampalaya. Ah, nagsabaw ano? Kaya tingnan mo, wala tayong nilagay na sabaw, nagsabaw. Kaya maya nito, lalagyan na po namin ng isang tray na itlog ng itik. Mayaman po yan, masustansya. Wala po sahog yan. Itlog lang puro, walang kamatis. Walang kamatis. Hindi. Talagang ganun po yan. Ayan, ang tuyo rin ito, eh. Napakasarap. Eh. Magandang tuyo ito, ano? Siguro Bataan ito. Yung mga idol natin taga Bataan, no, laging nagdadala ng ano, laging nagdadala ng tuyo, ay, tuyo. Ganito itsura. Uh, taga Bataan na pumapasyal kaya idol, baka naman. Hindi, joke lang. Kami nung bata kami, Rudy, pati sabaw ng to, kan, ini, ina, inaambula namin sa kanin. No? Masarap yan. Masarap sa tuyo, maluto. Karagat ng kalabaw nito, tsaka pala, napakasarap. Ay, good morning, good morning. Toljer ko. Ah, mainit yung ano, patoljer natin na. Balot pa sa ano eh. Ah, hindi muna, kakain muna tayo. May buhangin pa ng konti. Kaya ayos ah. Alagay natin dito, kasama yung mantika, mga idol. Mantika.
Sabaw daw sa kanin.
Bawal yun eh. Bawal yan. Lagay na natin yung isang tray na itlog. Ay, ano. Ang sahog dito mga idol, yung ampalaya, hindi po yung itlog. Ayan. Ang itlog, sinahugan natin ng ampalaya. Rudy Boy.
Oo.
Yan, oh. Ayan, oh. Lalagyan natin ng konting asin yung ano. Konti lang, pampasarap mga idol. Kakain na tayo nito. Ah, luto na to, Rudy Boy. Masarap ito. Ready mo na yung kanin na ano, tuloy-tuloy na natin yan para may mapakita natin sa mga idol natin yan. Ang dami pa naman tao daw sa ano, sa resort kasi magla, magsusukat po ako ng mga tiles. Susukat ako ng mga tiles sa mga ano, bibili na ako. Bibili na po ako. Ito lang, ano, nasusukat kayo nga. Ano yung pero ayan. Ah, may sinanga. Ah, walang nakakapa. Ano, Ryan? Ito ka, Rudy Boy. Ay, ah, tumulog ka dito, Rudy Boy. Ayan, may gatas na kalabaw, may tuyo.
Ayan na, kanin.
May tuyo, may tuyo sa ilalim ng tulay. Yan na.
May sinangag.
Wala tayong pakuan at saka saging.
Tira mo ko rin ang sinangag ra.
Ah?
Pero daw ng sinangag.
Ano, ano, ano?
Pero daw ng sinangag.
Ba, tira mo, tira mo na. Gusto pala yung sinangag. Ah. Ba't hindi nyo nilagyan ng itlog yung sinangag nyo para manyaman? Gusto ko malag... Ma, gusto ko sa ano, ay sorry. Gusto ko sa ano, sa kanin. Ah, tignan nyo, uh, malilibre naman natin yan. Ay, mura, marami naman tayong tubig sa Nawasa eh.
Ayan po. <laughs>
Dapat dagdagan nyo ang tubig. Hindi ka sa, tignan nyo, parang hindi luto.
Libre naman.
Pero magandang klase po yan, hanay po namin yun. Ako gusto ko malagkit.
Yan naman gusto nila ganyan.
Hindi, ay, ikaw Ryan, eh, nagkamali ka lang. Gusto mo, ikaw yung malagkit.
<laughs>
Yung gusto, yun ang may gusto ng ano, ma, hindi luto, yung tawag doon, yung magagto.
Magganto.
Ano sa Tagalog yung magagto? Yan ito, ano to, sa, sa akin ito, Rudy Boy.
Talagang di na natuto si Mamboy eh.
So, ah, si Mamboy na naman talaga ang naso, nagsayang, mga. Sasawagan na natin ng tuyo. Tuyo, tuyo, para eh, sa tuyo. Luto na yung ampalaya natin na yan. Lalagyan lang natin ng ano yan, tuyo. Lalagyan natin ng konting ano yan, yan, yun. Pampano yan, pampavitamin yan, mga mainit yung kawali ito.
Sabaw.
Parang may buhangin yung pot holder natin. Ano bang pinagalingan ng anong ito? Ah, binigyan mo ko na sapin yung pang, pang ano na semento, Rudy Boy. Kuha pang kanin dito, Ray. Kuha pang kanin dito. Dito, banda rito. Para sabay-sabay tayong kakain. Wala tayong pakwan, wala tayong milon. Nakalimutan. Naaluhan natin na. Nung bata kami nga, sabi ko nga, pagka may tuyong ganito, may konting ano, may konting sabaw na mantika. Hanggang doon, haba mo. Rami natin. Ako, isang tuyo lang ako. Sabay ko lang yung kay Rudy. Tag-isa tayo, Rudy, ha.
Dalawa sa akin.
O, atay, <laughs> talagang magkakasakit ka sa bato.
Pato Rudy Boy ko yun. Dalawang tuyo, mga idol. Oh, kunin na natin yung ampalaya niya.
Ayan o.
Ampalaya, oh, buhatin natin yung ampalaya. Oh, ang patol ka. Ito. Patol ka. Oh, luto na ba? Ganda, nas nasunog-sunog pa sa ilalim mo.
Oh.
Ang pango niya. Oh, Ryan, tumawag sa ito. Punta ka rito. Patay mo na ito na.
Ayan o.
Patay mo ka rin lang, boy, ba ito? <laughs> Boy, ba ito? Magamit ka pa ba? Dapat huwag na. Magbago ko na. Ay, nagpagka na, nagbago na.
Nagbago na po.
Nagbago na raw mga ito. Ang pango niya, no? Sumasalitsit, Rudy Boy, oh.
Nagbago na ng ano.
Masalitsit, oh. Ang uh, sarap nito, mga ito. Gatas ng kalabaw. At saka wala tayong inihaw, ano. Malakas yung views natin sa mga... Ah, tumatas ng tubig. Marami ng ano yan. Isdang malaki. Meron akong yalong na nakuha. Di ko alam. Ako marami na. Yung iba kasi, ma. Gustong gusto yung lalo. Eh, ano natin, mga idol, ipareregalo natin. Ako na magluluto. Ilininis na ni Ma'am Boyer. Ayun, masarap nito, Rudy Boy, ano. Ganito, Ryan, pagka kasi kayo, pagod yung nagtatrabaho, tingnan nyo. Nakita ko kanina dyan, nakatayo lang. Kailangan pagsilbihan mo ganito, Ryan, kapag wala ako. <laughs> Natata. O, ano na, maghugas na kayo ng paa, ay kamay. Ayan, ah. Kailangan may konting ano, halong, halong pagmamahal, uh, pampatawa. Maganda itong anong, imbo, parang imbornal, ay ano, tawag. <laughs> Ano? Ba't nagkaganyan yung ano mo, yung tubig mo?
Dapat lagi nalalaglag.
Ah, nagagasgas. Palitan natin ng bago yan, ano? Tupperware, Tupperware. O, eh. Marami Tupperware sa ano. Yan. Uso yung Tupperware dati. Dati plastic lang eh. Tupperware, mabigat. Ah, magpapatis pa niya, Ryan. Ayan na, si pare ko tayo na tignan, itago mo yung gatas ng kalabaw, ano? Delikado sa kanya. Ayan, mag, uh, yan po. Good morning, good morning. Yan. Oh, wag mo na, maghugas muna. Ayan, ako.
Espiritu Santo, Amen. Panginoon, maraming salamat po sa biyayang ipinagkakaloob namin sa araw-araw. Maraming salamat po sa pagkain nakahapag ngayon sa amin. Nagsilbi po sanang lakas ito upang magabayan namin ang aming trabaho sa buong maghapon. Amen.
Ayan. Kain na po tayo mga ito. Ito. Bigyan mo kasi pare. Ba?
Po tayo.
Pagka naubos ko yung asin na yan, patay na yung bato ko. Lagay mo na lang dito. Ganyan lang, huwag mo nang kagatin.
Yung nabali ko po po.
Ito po yung gatas ng kalabaw.
Ayan o.
Ang lapot. Favorito niyan, eh, pare ito niyan, no? Ubusin yung isang ano niyan. Ayan, no, Rudy Boy. Yung, yung nagdada, yung kumakain para tayo nagdadasal, huwag agawan, ano? Ma, para medyo matagal yung pahinga ninyo. Oh, yan, asin. Kinuha ko asin, isang ano, di pare ko yan. Ano yun, no?
Ano, si Boy,
Ito po kapartner ng ano, gatas.
si Boy Bato, naka, nakakutsara pala. Maraming boy, ano, ano dito eh, si Boy at Boy Bali, si ano, Boy Bato. Wala pa si ano eh, close up eh. Mamaya. <laughs> Eh, magtagal kayo sombrero pagka kumakain. Para bigyan ka lang ang pagkain. Lagi-lagi natin pinag-uusapan yan. Ang tagal na natin. Ha?
Ako man mga sombrero.
Ay, tanggalin mo, Tantan. Para makilala ka ng tata na mga kamag-anak mo to, ano?
May now.
Para mapadala yung mana mo. Hindi yata natuloy yung mana mo eh. Naubos na. Naubos na eh. Kaya na, mga idol. Sarap nito. Maganda, halo. Na, nawawala yung isang bote rin.
Ala ni, kaya na nila.
Wala na, wala na. Ah, gusto pala nila. Oh, yan. Oh, good morning, good morning. Malakas ang gatas ng kalabaw ito. Lalagyan ko muna yung kape ko. Yan.
Malo mo na makain ko niya.
Ganyan po yung kape. Ay, natulo, natulo. Parang galing angel eh, natulo. Ang sarap niya, Rudy Boy, ng kape. Lagi kong katabi si, ano ah, si Tagalog ah. Siya, yung po mga magulang nito, mga idol.
Next.
Lahat ng magulang niya, kapatid niya, nasama doon sa ano, ang tawag doon?
Yolanda.
Yolanda. Siya lang po natira. Buti may kamag-anak siya dito sa amin ngayon. Kaya kinuha ko nagtatrabaho kahit na hindi po marunong magtagalog. Ngayon lang nakipagtrabaho sa construction. Stop ng tolga. Pala, sa kape. Saan? Ako makain din ng gatas ng kalabaw.
Kamo, sunyas naman nun.
Ha?
Hindi ko magagsunyas. Hindi naman yun.
Ay, Rudy po yung tuyo, tsaka ano. Mahina kumain. Ha? Minamadali ka dyan. Dapat dahan-dahan. Pare ko. Kain na po mga idol. Good morning, good morning.